Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo sa SB19. Ito nga, may mga larawan tayo kung saan hawak nila ang mapa ng Pilipinas na naka-frame at syempre naka-costume ang ating SB19. SB19 receives the replicas of Murillo Velarde map of the Philippines. Sabi ng mga bashers, ito ay map lamang. Hindi lang ito basta-basta map. Ito ay achievement, recognition, appreciation, at mapa lang yan pero award yan kung saan kinilala ng buong Pilipinas at buong kultura ng Pilipino ang galing ng SB19 sa larangan ng pagsasayaw, pagkanta at paggawa at pagiging member ng P-pop industry ng Pilipinas at pag-promote ng ating musika at kultura sa pamamagitan ng pagsasayaw at paggawa ng mga kantang nakaka-inspired para sa mga Pilipino. Ito ay important mapa ng ating Pilipinas. Isa itong, kumbaga, isang ginto sa kaban ng yaman ng Pilipinas at ito ay makikita din sa buong, I mean, ito ay makikita sa bansang Spain kung saan ang Spain ang nakadiskubre sa ating bansa. At pinost nga ng Inquirer na may contribution sa Philippine music at culture ang ating SB19 kaya ginawaran sila ng ganyan na replika ng ating mapa.
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down. I will not lay down my arms.